Kung dati ay tila hindi patas ang trato ng batas kaugnay sa isyu ng pangangaliwa o pakikiapid ng babae at lalaki, balak ng pag-isahin ng parusa rito sa isinusulong na anti-infidelity bill sa Kamara. Balitang hatid ni Teresa Andrada.
Mahigit isang taon pa lang nang ikasal si David, di tunay na pangalan ng siya'y mangaliwa. Nagsimula raw ang bawal na relasyon ni David nang mahulog ang damdamin niya sa kanyang jogging buddy.
Ang ginawa ko, daan sa konting pahaplos-haplos, daan sa konting biro-biro, hindi umaayaw, hindi pumapalag, hanggat isang araw, sinubukan ko siyang yayain gumimik ng gabi at sinabi kong overnight nga. Pumayag naman. So, ibig sabihin, parang okay siya sa idea na gano'n.
Nagawang itago ni David ang relasyon sa loob ng 4 na taon. Patagong nagkikita pagkatapos ng trabaho at kahit weekend ang kanyang number 2 ang kanyang kasama. Aminado si David na sumagi na sa kanyang isip noon na iwan ang misis.
Sasabihin mo overtime, pero hindi naman. Sabihin mo, may pupuntahan kang meeting, pero hindi naman. Kasi pag pangalawa, baga mas aalagaan mo. Mas darating sa punto na mas mag-e-effort ka. Kasi alam mo, anytime pwede siyang mawala sa'yo dahil alam niya yung sitwasyon mo.
Sa ilalim kasi ng umiiral na batas, hindi pa rin maituturing na concubinage ang ginawa ni David. Masasabi kasing concubinage kung ibinahay ng isang lalaking may asawa ang kanyang kabit sa kanyang tahanan o di kaya ay magsasama sila. Kailangan ding nahuli itong nakikipagniig sa ibang babae. Adultery naman kung papasok sa isang sexual relationship ang isang kasal na babae sa ibang lalaki. Di gaya ng concubinage na dapat mahuli sa akto ang isang lalaki, ang adultery walang ganitong probisyon. Pero tila malapit nang matapos ang maliligayang araw ng mga nasa sitwasyong tulad ni David. Dahil ang ilang mambabatas nais nang baguhin ang mga umiiral na batas. Sa ilalim ng House Bill 5734, pag-iisahin na ang adultery at concubinage at ito ay tatawagin ng sexual infidelity. Simple at diretsahan na rin ang basihan nito. Sexual infidelity kung ang isang legally married na lalaki o babae ay makikipagniig sa iba at batid din ng kabit na legally married ang kanyang partner.
Under that law, it looks at, gives more evidence for women in order to prove concubinage as compared to men who can easily prove adultery with one sexual act by a woman.
Sa House Bill 5734, presyon koreksyonal ang parusa para sa may asawang lalaki o babae na ibabahay sa conjugal dwelling ang kabit o kaya ay magsasama sa ibang tirahan. Ayon sa panukala, saka lang pwedeng magsampa ng kasong kriminal kung parehong partido ang may asawa at kabit ang kakasuhan. Hindi rin pwedeng magsampa ng kaso kung ang offended party, mapababae o lalaki, ay guilty rin sa sexual infidelity, inabandona ang asawa ng mahigit na sa isang taon o di kaya'y kinukonsinti ang pakikipag-apid ng asawa sa iba.
I have situations right now of married women who have been left by their husbands and There is evidence that their husbands are cohabitating with another partner other than the spouse, and the woman cannot seek assistance in order for them to file cases.
Pasado na sa committee level ang panukala. Layunin daw nitong protektahan ang kasagraduhan ng kasal at ipaalala sa mga may asawa na ang pagpapakasal ay isang panghabang buhay na pangako sa mata ng Diyos man o sa batas. Teresa Andrada, GMA News.